For today's video guys ay umaga pa lang pinuntahan na kagad ako ng mga nangungulit. May premyo daw kasi sila kasi mataas yung grades nila sa school at with honors pa. At kanina pa nila ako kinukulit na i-treat ko raw sila. Kaya tingnan nyo naman guys, naka-helmet na at ready ready na umalis. Kaya naman guys, for today's video ay may pamakdo si Tito. Matik na kasi yan guys, kapag nakapasa sila sa school ay ililibre sila ng tito nila. Spoiled eh, si nanay ba naman nung nagsasalita ngayon? At ayan na nga guys, nandito na kami sa McDo sa Area C. Tignan nyo naman guys oh, ang popogi ng dalawa kong pamangkin. Sigurado maraming paiyaking beki to paglaki. Nakakatuwa talaga yung mga bata kapag excited eh, patakbo-takbo pa eh. At ayan na nga guys, nag-order na ako ng kakainin namin. Shout out sa kahera ng McDo. Ngiti naman dyan! At ayan na nga guys, nandito na kami sa table at inaantay na lang namin na ilabas yung order. At naiinip na yata yung mga pogi kong pamangkin. At ilang minuto nga ang lumipas ay narito na yung orders namin at kakain na kami.
Ito na yung request ni Keeper.
Grabe, ang pupogi talaga ng mga pamangkin ko. Pwedeng pwede sa commercial ng McDo.
Ano yung kumain ng masarap? Ano kumain ng masarap?
At ayan na nga guys, at nabusog na yung dalawa. Dito pa lang ay pinag-uusapan na kagad nila kung kailan sila susunod na ililibre. Muli ay nabudol na naman ako nitong dalawang to. Okay lang naman yan guys. Basta lagi silang pasado sa school. Siyempre, proud tito here. At ayan na nga guys, pauwi na kami.
Ayan yung dalawang pangit, yung dalawang
Grabe, ang tindi ng init ngayon.
Eh, pogi ako.
pangit. Yung dalawang pangit. Tama naman.
Sarap. Dapat pala kinuha ko yung yelo, mainit yung buwan.
Ayan, dalawang pangit. Ay, yung isang pangit, yung dalawang pangit.
Mukha bang pangit yan? Parang si Alden.
Yung dalawang pangit.
Dito, ang init.
Kaya magbibilad muna kami sa araw ng limang minuto.
Uy, wag! Uy, wag!
Bago nga kami umuwi guys, ay dumaan muna kami sa supermarket para bumili ng pasalubong kay nanay. Ayan guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Kita-kits ulit tayo sa McDo, este sa mga susunod ko pa na videos. Thank you for watching. Like and share for more Cambanatics videos.